Padamihin lang natin yung views. Magsasalita na po ako. Magsasalita na po ako. Padamihin lang po natin yung views. Magsasalita na po ako. Pipilitin ko pong isa-isahin. Pipilitin ko kahit gano'ng katagal tong live na to. Iisa-isahin ko po ang panggagago sa akin ni Merck. Ni Christian Merck Grey. Ginago po ako ng taong yon. Ginamit po ako ni Christian Merck Grey. Lahat po ng nangyayari sa lahat ng video namin, mula umpisa hanggang ngayon, scripted. Lahat po yon sinunod ko dahil mahal ko siya. Dahil gusto ko ibigay yung buhay na gusto niya. Kung magtataka po kayo kung bakit maraming nawawala sa amin sa Team Merpay dahil sa kanya. Dahil po sa ugali ni Merck. Napakademonyo po ng ugali ni Merck. Ginago niya po lahat, lahat, lahat. Ito po, ito na, umpisa ko na po. Alam niyo po, nag-umpisa kami sa... Nung galing po siya sa Brusco. Galing po si Merck sa Brusco. Hindi po ako yung dahilan ba't siya nawala doon. Ayaw niya pong mabawasan yung perang kikitain niya dahil po alam niyang malaki. Siya po ang pinakamalaking may kita sa Brusco. Siya po ang may pinakamalaking kita. Yung ibabawas na 5% doon, sa pera ni Merck siguro mababawas doon 6,000, ay 16,000. Lahat po ng kaibigan niya ginamit niya. Hindi ko na po kasi kaya eh. Sobra-sobra po yung ginawa ni Merck. Sobra-sobra. Hindi ko na po kaya. Pasensya na po kayo.
Napakawalang hiyang tao niya ni Merck. Lahat po ginago niya, pamilya ko. Lahat po ng tao sa paligid niya, ginamit niya po. Scripted po lahat ng nangyayari. Sinusunod ko po siya. Kung makikita niyo po, lahat po ng video namin, puro bastos dahil po yun sa kanya. Ayoko po nun, walang may gusto nun. Kayo na pong bahala kung maniniwala kayo ngayon. Wala pong may gusto nun. Lahat po binigay ko sa taong yun. Lahat po ng panggagamit sa katawan ko. Lahat po ng pagpapakita ng kung ano sa katawan ko, siya po ang may gusto nun. Nagagalit po siya pag aayaw ako. Ang sasabihin niya, para sa atin to. Para sa atin to. Pero hindi ko naramdaman dahil po, napakalaki po ng kinikita ni Merck. Wala po siyang binibigay sa akin. Kung sasabihin niyo po na pera lang ang habol ko sa kanya. Kung makikita niyo po yung bahay namin, hindi niya po napagawa yun. Hindi niya po pinagawa yung bahay namin, uunahin niya pa po yung iba. Sa laki ng kinikita ni Merck, sa milyon-milyon na kinikita niya sa isang buwan, 5,000 lang po ang binibigay sa akin yan, pati kay mama. Sa magulang ko po, 5,000 lang po, isusumbat niya pa. Mumurahin niya yung magulang ko. Sasabihin niya, manang-mana ka sa magulang mo. Ang bobobo niyo. Lahat kayo plastic. Ginaganon niya po yung magulang ko, hindi ko na po kaya. Ngayon po, nawawala po si Merck ngayon. Nawawala po si Merck ngayon. Lahat po ng nangyari, scripted po. Scripted. Tinatago po ako ni Merck. Tinatago niya po ako. Tinatago niya po ako. Hindi niya po ako pinapalabas. Ayoko na po. Ayoko na talaga. Ayoko na po talaga. Ayoko na po. Ang ginagawa niya lang po. Nandito po ako ngayon kasi nawawala po si Merck. 6 na araw na po siyang nawawala. Kasama niya po yung babae niya. Yun dun po sa si Pam doon sa video na bago makaganda.
Huwag niya po sisihin yung kambal doon, si Chen Chen tsaka si Tantan. Yung Centeno Twins po, hindi, huwag niyo po silang sisihin doon. Dahil utos po ni Merck lahat yun. Ako po, hindi ko na po kaya si Merck. Hindi ko na po kaya si Merck. Demonyo na po yung utak niya. Sobrang, sobrang mukhang pera. Sobrang mukhang pera ni Merck. Lahat ng tao ginagago niya. Sinisira niya po yung nanay ko po. Yung nanay ko na nasisira na din po sa inyo. Yung sasabihan po yung nanay ko na mamatay ka na, siya po may utos nun. Siya po may utos nun. Ginagawa niya pong robot yung pamilya ko dahil sa akin na lang po tumitingin yung pamilya ko. Sa akin na lang po tumitingin yung pamilya ko. Ba't nila sinusunod si Merck? Kada pupunta po sila sa bahay, may pagkain na sila, maghihintay kami ng script niya. Magagalit pa po yan pag nagkakamali ako. Pag may mali po ako nasasabi, pag kailangan ulitin ng video, magagalit pa po yun. Lahat po ng video namin, scripted. Dahil po sa kanya, sobrang abusado. May babae po si Merck ngayon. Yung babae niya, yung Pampo, ay Pampo. Grabe, Merck. Pinatulan niya pa. May anak na po yun. May anak na. Sabi niya. Sabi ko nun, mahal, mahal, ano? Baka naman papatulan mo yan. Baka naman totoohanin mo. Ang sabi niya nun, hindi. Kamukha yan ng ex ko. Hindi, hindi ako papatol dyan. Ginagago niya yung babae sa akin. Sinisira niya. Sabi niya, tang inang mukha yan, papatulan ko ba yan? May anak na. Ginaganon niya yung babae. Ngayon, nandun siya. Nasa Quezon po si Merck. May katibayan po ko lahat po. Lahat, lahat, lahat. Kahit sa chat, kahit yung babae. Nahuli ko po kasi dahil po dun sa post ng babae, nagpost po yung babae. Nakasama po yung sasakyan namin. Tapos yung cellphone ko po, naglalagin po yun sa Quezon.
Lahat po ginawa ko kay Merck, pasensya na po kayo. Ako po mismo humihingi ng pasensya dahil po kinonsinti ko siya. Mahal ko lang po talaga. Ngayon lang ako natauhan. Sobrang dami kong kaibigang nilayuan, pamilya, dahil ayaw nila ng video namin ni Merck. Sobrang dami ko pong nilayuan. Wala po akong kaibigan ngayon. Wala po akong kahit sino ngayon. Dahil kay Merck, dahil iniingatan ko po siya. Kaya totoo po yung sinasabi niya, scripted lahat sa amin. Scripted lahat ng buhay na binigay sa akin ni Merck. Lahat po ng pera niya sa kanya lang po. Sa laki po ng pera niya, nagkakautang pa po siya. Sobrang sama, sobrang samang tao. Ultimo shampoo namin, sabon namin, ako pa bumibili. Grabe po pambabastos sa akin ni Merck. Hindi niya po ako nirespeto. Nawalan po ako ng kaibigan dahil sa kanya. Huwag niyo po sisihin lahat po ng taong nakapaligid kay Merck. Dahil po lahat yun inuutusan niya. Sobrang bossy. Hindi niya naman po pinapalamon. Hindi ko po expect na darating po talaga to. So, ilang beses na rin po ako niloko ni Merck about sa babae. Nung una, pumatol siya sa kaibigan ko. Pangalawa, pumatol siya sa pan. Pasensya na po kayo. Kasi alam ko po, scripted po yun eh. Pasensya na po kayo. Ako na po humihingi ng pasensya sa inyo. Ginawa ko lang po yun kasi sobra po akong nagmahal. Bago po namin makuha si Asurada, ang inuulam po namin araw-araw, itlog at tuyo araw-araw para makuha niya lang yung sasakyan niya. Lahat po ng meron siya ngayon, sa kanya po nakapangalan. Pati yung bangko po, sa kanya po.
Paghihingi po ako sa kanya, hindi po yun magbibigay. Ultimo sarili kong damit, ako pa bumibili. Sa isang buwan po, 5,000 lang ang binibigay niya sa pamilya ko. Tapos susumbatan niya pa. Lahat daw binigay niya sa akin. Yung singsing, sabi niya. 170K daw po yun. Malaman-laman ko, 30,000. Yung tatay ko, binastos niya. Binastos niya yung tatay ko. Hindi po siya nagpaalam sa tatay ko na magpropose siya. Nung time na yun po, hindi po maganda yung nangyari. Yung proposal po. Hindi po ako naniniwala sa proposal na yun dahil po alam ko na hindi totoo, na para lang yun sa video. Lahat po kay Merck hindi totoo. Yung buhay niya, yung pagkatao niya, yung buhay na binigay niya sa akin, hindi po yun totoo. Lahat po ng kaibigan niya na malalapit sa kanya, ginago niya po lahat yun. May nakakita po sa kanila dito sa Naic. Plinex niya pa po pala yung babae kahit kanino. Pinakilala niya pa kung kani-kanino dito sa Naic. Sa mga taong malapit sa akin. Hindi niya alam. Grabe po yung ginawa sa akin. 3 years. 3 years po akong nagtiyaga. Isang buwan po akong nakakulong. Isang buwan po akong nakakulong sa kwarto.